Hmm. Uh, yun guys, no, namakbak mi gabi guys, no. So, nakoy pakita nyo guys. Oy, pakita nyo guys. Dara guys, oh. Kanisya guys, oh. Muni ulod guys, oh. Ulod yung paa ni guys. Ro. Ah guys, oh. Muni ulod niya guys. Ro. Oh. Ito so, yung butang nga rin guys. Oh. Mga kauban eh guys. Po, oh, ito po. Oh. Yan guys oh. Bigay natin diyan. Yan guys, so oh, tignan natin ha. Gagalaw yan. Yan guys, oh, gumagal gumalaw na guys. Oh. Oh, o. Oh. Na mo na ulod guys. Mo na ulod guys. Naspaas bakbak guys oh. No guys. Kita nyo guys gumalaw no. Ito pa guys oh. Ito pa oh, to. To kita nyo yung puti na yan guys oh. Yan guys oh, yung puti na yan oh. You know? Oo din yan guys. Ayan guys oh. Oo oh, gumalaw siya no. Oh.